Hello mga kababayan. So guys, bali itong star witness sa kaso ni ano kasambahay Elvie Vergara, no, na pinagmalupitan at kalaunan ay nabulag, no, na ang tinuturong salarin ay itong pamilya ng ano Ruiz, ah, sa pangunguna ni ano yung tatay, no, si Tatay Devil ano Jerry Ruiz, si Mami Devil France Ruiz, tapos yung dalawa nilang anak, yung isa eighteen na nga daw, no. So, bali itong si Dodong, alias Dodong, no, ay ano, sinubukang patahimikin o patayin. Siguro para nga hindi na siya makapag-witness, no, para hindi madiin itong pamilya Ruiz. Lalo na yung pinaka-star dito ay yung pinaka ano, mudra o yung mother. Walang iba kundi si France Ruiz. Ang kwento guys na kasi itong si Dodong ano, alias Dodong, meron na siyang panibagong amo. Tapos bali tumutuloy siya dun sa ano pag-aari ng amo niya. Tapos uh, sa isang lugar, no, kung saan siya nanunuluyan kasi may bago na nga siyang amo. Pero uh, bigla-bigla, no, habang siya ay nanonood daw ng T V, ay may bigla na lang pumasok na ano, kumbaga nakatakip yung muka. Tapos uh, tinulak yung pintuan. Tapos eh, ano, ang sabi, eh, nandito ka lang pala ha. Tapos ano, pinagbabaril siya. So, bali nung pagbaril sa kanya, hindi siya tinamaan hanggang sa nakatakbo pa siya. Pero binaril, binaril pa rin siya nung papunta na siya sa palayan. So guys, dito ang masasabi ko, no, parang lumalabas na talagang ano, nangyari o ginawa talaga yung mga pagmamalupit dito kay Elvie Vergara ng pamilya Ruiz. Kasi bakit, sa totoo lang, bakit kailangan ano, patahimikin o patayin o kahit sabihin mong takutin itong si alias Dodong, di ba? Kasi yung pinaka, siya kasi ang star witness eh. Yung magiging ano niya, salaysay niya, o yung kanyang pagiging, uh, yung kanyang sinumpaan na magpapatibay dun sa mga akusasyon, no, ni Elvie Vergara laban sa pamilya ng Ruiz, no, ay makatutulong para nga ma-prove na guilty talaga itong pamilya Ruiz, lalo na itong si France at saka itong si ano, Jerry Ruiz sa pagmamalupit at kalaunan nga pagkabulag nga nitong kasambahay na si Elvie Vergara. So guys, wala akong makita kasi na dahilan para patayin, takutin, o di ba? Kasi ano eh, yung buhay niya delikado na eh. Kumbaga, yung tao, di ba, may baril na, ah, kung nasan siya, natuntun siya, kumbaga hinanap siya para barilin siya, patahimikin, di ba?
Na sino ba makikinabang pag namatay itong si ano, alyas Dodong? Siyempre, ang makikinabang dito ay itong si ano, pamilya ng Ruiz, si France at saka si Jerry Ruiz at saka yung kanilang dalawang anak. Kasi ibig sabihin, pagka wala kang witness na, na matibay, parang mababasura kung ano man yung salaysay mo, di ba? Pero mahirap ding ibasura, bakit kamo? Kasi yung ano, ah, kaso nitong si Elvie Vergara, may patunay na tungkol sa medisina. Kasi, ah, guys, alam nyo, yung bungo niya, no? Kumbaga, ah, in-x-ray siya, lahat na ginawa. Tapos napatunayan sa bungo niya na halos basag na. Dito, guys, ano, deform na yung ano niya, bungo niya. So, na iyon ay mangyayari lang para mabasag mo yung bungo na yon kung may ano, bagay na matindi na halimbawa nakasakit sa parte ng katawan natin na to. Eh, itong si Dodong, no, si alyas Dodong, sinasabi niya, nasaksihan ng dalawang mata niya kung paano nasaktan at pagmalupitan itong si France Ruiz, etong si ano, Elvie Vergara na kasambahay nga nila. Kasi nagsabi pa nga daw siya na, tama na ate, nakakaawa naman si Ate Elvie. Tapos eh, ang sagot naman daw ni France Ruiz eh, ano ikaw, gusto mo damay ka? So, kumbaga man, dun sa askad ng mukha nitong si France Ruiz, no, na nando dun sa Senado, no, malalaman mo na bait-baitan mo de. Kasi malalaman mo na hindi talaga siya yung mabait na yung pagka nagsasalaysay siya. So, alam mo talagang ano, yung totoong pagkatao niya, yung demonyita. So, ngayon, ang magpro-prove na talagang demonyo pagkatao nitong mag-asawa na to, itong pamilya na to, kasama yung mga anak nila, ay itong si ano, alyas Dodong. Tapos, ah, dahil wala doon yung mga iba niyang tauhan, ang tinuturo nitong si France Ruiz, no, ang nananakit daw dito sa kay ano, ah, kasambahay Elvie Vergara ay yung iba niyang mga kasama sa trabaho na si alyaspatrick at alyasjm. Sa kabutihang palad na lang, na lang guys, no, itong si alyasjm lumutang. Tapos nagbigay na siya ng salaysay niya, pinabulaanan niya yung mga pinagsasabi, no, ng kanyang amo na si France Ruiz, no. Tapos sinabi niya na siya daw ay pinag-iimbento ng kung ano-anong kaso ni France Ruiz, no, ah, laban dito kay Elvie Vergara. Tignan nyo kawalang hiya nitong among babae ni ano, ni Elvie. So, pag dito guys, kasi uh, iniligay na sa Witness Protection Program itong si uh, Elvie, no, at saka yung kanyang mga kapatid, no. Tapos ito namang si ano, uh, alyas Dodong dahil nga daw wala daw siyang tiwala dito sa pulis ng uh, Occidental Mindoro kasi nga yung clout o impluwensya o kapangyarihan ng pera ng mga Ruiz, no, eh iniisip niya baka sakop ang kapulisan, no, na hindi natin ano mapapasubalian kasi kumbaga may mga may bahid na nga ang kapulisan natin, di ba? Na sila ay yung iba, ha, hindi ko nila lahat, yung iba ay nababayaran, nauutusan ng gumawa ng masama, at yung iba naman kusang loob na sila mismo gumagawa ng masama, wala daw siyang tiwala sa kapulisan doon. So kaya ito, itong si alyas Dodong ay nasa kustodiya na ngayon ng C I D G, no? Kumbaga man, ah, doon na siya. Pero mas maganda siguro kung maililipat sila sa Maynila, no? Na dito na sila. Kasi kumbaga nasa C I D G sa Occidental Mindoro pa tong si alyas Dodong. Ang sinasabi ko lang, no, hindi naman sa wala akong tiwala doon, pero mas safe na dito talaga sa Maynila, no? Para ano, kumbaga man eh, bantay sarado rin talaga sila para hanggang sa kahuli-hulihan, itong kaso na to, mabigyan ng katarungan yung nangyari dito kay ano, kasambahay na Elvie Vergara, no? Tapos kung mapapatunayan to guys, no, etong mag-asawa na to, si Jerry at saka si France Ruiz, no, at sana, no, etong kanilang anak, dahil alam nyo guys, no, itong anak nila na to ay uh, eighteen years old na. Kumbaga man, hindi na to ano eh, pag eighteen years old na sa atin, ano na yun eh, kumbaga talagang yung kanyang pag-iisip, di ba? Talagang nandoon na yung judgment niya sa tama at mali. So, kung piliin niyang gumawa ng mali, alam na alam niyang mali ang ginagawa niya. Nasa wastong gulang na siya. So, sana maparusahan din to, no? Itong, ano, anak. Itong mag-anak na to, no? Kung mapapatunayan talaga. At hanggang sa kahuli-hulihan, no? Maalagaan tong kaso na to, matutukan, hanggang makamit nga ni Elvie Vergara ang katarungan, no? Sa totoo lang, uh, si Isabel Daza, uh, malaki na nalilikom niya. Kasi nag-ano siya, fundraising siya para kay ano nga, uh, Elvie Vergara dahil nga sa awa niya. So, close to one million na. Pero alam nyo guys, yung one million na yun, no, nakakaawa kasi kumbaga man, ang laki naman ng kapalit ng one million na yun. Nawalan siya ng paningin. Ibig sabihin guys, ah, paano mo lalasapin ang one million, no, kung may kakulangan naman sa parte ng pagkatao mo, lalo na yung mata, di ba? Kasi pag nawalan ang paningin mo guys, silbing patay ka na, buhay na patay ka. Kasi, ayan nga, kumikilos-kilos ka, pero hindi mo na nakikita ang ganda ng mundo na ninakaw nitong mga tarantadong pamilya Ruiz. Dahil dati, Bago siya pumasok dito bilang ano, katulong, di ba? Maayos yung paningin niya. Kaso nga, ikaw ba naman ang gulpihin, no? Na ayun na nga, nasaksiyan nga daw ni alyas Dodong, no? Kaya nga siya, ano eh, yung patatahimikin o papatayin, tatakutin, ewan ko kung ano, no? Kasi nga, siya yung magpapatunay ng lahat. So, guys, nakakaawa rin tong si Elvie Vergara kasi walang katumbas na halaga ang mawalan ng paningin, guys. Hindi mo malalasap yan kahit magkano pa yan kung wala kang paningin. Kasi ang paningin natin, gift yan. Nakikita mo yung buhay, maayos, nakikita mo. Walang katumbas na halaga ang ano, ang ano, pag ang iyong privilege, no, na makakita ka. Kumbaga, iba yung buo ang ano, katawan mo, maayos lahat ng senses mo, kumpleto ka, kaysa yung ganyan. So, ano na lang yon yung, pero maraming salamat kay Isabel Daza, pero yun ay ano na lang, kumbaga, pampalubag loob, no? O, at sa awa na rin ni Isabel Daza, kaya nag-fundraising siya at salamat naman, no, sa mga tumulong. So, ayun lang guys, no, nireport ko lang sa inyo na etong si alyas Dodong, no, ay nasa C I D G na ng ano, Occidental Mindoro kasi nga uh, tinangka siyang patayin, no, may inutusan na para siya ay ano, patahimikin. At ang sa tingin ko, walang ibang mag-uutos nun kundi ang pamilya Ruiz na siyang makikinabang pag wala na si Dodong, uh, si alyas Dodong, para uh, siyang mag-witness dito sa kaso ni Elvie Vergara. O ayun lang guys ha, dito na lang ko end. Blessings, blessings everyone. Bye!